Hindi ba fake tong alak na ito?
Pa naman, yan din ang ininom natin kagabi. Naiiba lang ang chemistry ng katawan mo dahil nauunahan ka ng nerbiyos. Masyado kang tense. Drink up.
O sige. Papasok muna ako sa kwarto. Baka hindi ko maabutan ng news report sa C N N.
Pa?
Isa ka ng tunay na Mondragon ngayon, Bongbong. Ang ebidensya, sunog na.
Ang tanong ko naman, hindi kaya ang mama nagtago ng diary niyo sa library? O nakuha ng papa sa mga gamit ni mama at siya na naglagay doon? Wala pang kinalaman ng papa. Wala pa siyang alam. May isa pa tayong peligro.
Sino?
Ang babaeng nakakaalam ng aking tunay na pagkatao. Ang inutusan ni mamang humanap ng batang maaampon.
Huwag na muna natin problemahin yan. Maaring, maaring siya'y patay na. O marunong magtago ng sekreto kaya pinagkatiwalaan siya ng iyong mama.
Meron ako naiisip na dapat gawin.
Alam ko, basang-basa ko na nasa isip mo. Lalo mong pasasamahin si Ismael. Wawasakin mo ang pangalan niya para lalo siya kamuhian ng iyong papa. Hindi ba?
Hindi kaya ang papa ang dapat nating iligpit? Bago niya matuklasan na si Ismael lamang ang tunay niyang anak. Walang dapat humadlang sa aking mga ambisyon. Kahit na itong si Don Ramon.
Ipinatawag ko kayo para alukin ng trabaho. Hindi para magtrabaho sa bukid. O magpastol ng mga baka. O kaya'y mag-alaga ng mga kabayo. Kundi gamitin kayo para...
Para ano? Alam mo naman, Miguel, kung ano ang dati namin trabaho.
Yun ngang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag, Kadyo. Kailangan ni Bongbong ng mga tauhang katulad ninyong marunong humawak ng mga armas na pakikinabangan sa lahat ng oras.
Magkano?
Kadyo, sa kwarta wala tayong problema. Sabihin mo lang kung magkano ang halaga. Makukuha mo.
Ano bang dahilan? Bakit kayo kumakala sa rancho?
Maraming bagong mukha ngayon sa rancho, Sir Ismael. At puro pa sila armado. At may malaking pagbabago sa patakaran ni Sir Bongbong. Ayaw na namin dun. Kung maaari, sa'yo na lang kami sasama.
Yun ang ihaharap natin sa mga berdugo ng kalaban natin. Kaya kukuha ba naman tayo ng mga uhugin?
Pa, iba na ang labanan sa politika ngayon.
Miguel, kaninong ideya itong pagkuha ng bagong tauhan? Sa'yo ba?
Sa amin dalawa, Don Ramon, kailangan natin sila unahan ng isang hakbang bago tayo maisahan.
Hindi man natin magamit ang kanilang mga baril. Maging panakot na lamang sila sa mga kontrapartido natin. And they shall have served their purpose.
Ewan ko. Kasi sa lahat ng nilalabanan ng gobyerno sa ngayon, yung private armies na yan ang gusto kong masira. Pagkatapos, eto tayo. Magtatatag tayo ng mismong gusto kong mawakasan.
Dahil kailangan-kailangan yun, Papa. At huwag mong kalilimutan na armado mga tauhan nila de Guzman.
Hindi ba fake tong alak na ito?
Pa naman, yan din ang ininom natin kagabi. Naiiba lang ang chemistry ng katawan mo dahil nauunahan ka ng nerbiyos. Masyado kang tense. Drink up.
O sige, papasok muna ako sa kwarto. Baka hindi ko maabutan ng news report sa C N N.
Pa? Pa, pa bakit?
Ewan ko. Parang bigla akong nahihilo.
Baka blood pressure mo. Miguel, tulungan mo ako. Pa, mabuti pa magpahinga ka muna sa kwarto mo.